Statement atong si Bato dela Rosa. At yun nga, uh, sentro siya ngayon ng katatawanan. Dahil sa nakikita natin na mga binibitawang salita na itong si De La Rosa, talaga makikita mo yung takot. Makikita mo talaga yung pagkaaligaga. Hindi alam ang gagawin, naiisip niya siguro wala na siyang kakampi. Dahil una, si Marcos Junior ay mukhang hindi na niya pinagkakatiwalaan doon nga sa sinabi nito na no more I C C in the Philippines. Nagbago ang ihip ng hangin, lumusot ang, ang Pangulo si Marcos Junior na kuno ay ganun pa rin ang kanyang stand, pero as an individual, wala daw tayong karapatan na ipa-deport or pigilan yung mga I C C investigators. Ang galing ng palusot. Anyway, matindi po ang nangyayari ngayon kay Bato dela Rosa. Totoo yon. Sabi niya, para daw sinaksak siya sa likod. Dahil nga, dahil nga, wala daw nagsabi sa kanya. Wala daw uh, update or kung ano man ang sinabi ang, ang Pangulo at kung sino man na nakakaalam nga sa, sa presence ng I C C investigators dito sa atin. Sabihan na lang kami, hindi yung patago ang mangyari dyan para tayong sinasaksak sa likod niyan pagkaganon. Sabihan daw sila kung naandito na ang I C C. Na, nako, siguradong hindi na kayo kailangang sabihan. Siguradong nararamdaman at alam nyo na rin yan. <laughs> So ito ay isang palusot, ito ay isang paawa effect na itong si, si De La Rosa. Pero yun nga, bago ito, naniniwala siya na, na nasa panig niya ang Pangulo at ang administrasyon nga ni Marcos Junior na kuno ay hinding-hindi papapasukin dito ang I C C. O, ayo, ano? Ano nangyari? Wale. Senator Bato dela Rosa now urges the president uh, to reveal the truth on the impending investigation of the International Criminal Court. Okay. Investigation. At gusto ni De La Rosa na punto por punto ay ipaalam sa kanya kung ano yung nangyayari, ano na ang ginagawa na itong mga I C C investigators. Kung handa kayo dito sa investigasyon at pagpunta nga ng I C C dito sa atin, siguro hindi kayo magkakaganito. Hindi niyo napaghandaan eh, kasi yun nga, kumpiyansa kayo. Sabi nga dati na itong si Bato dela Rosa, fine, walang problema, relax, dahil nga doon sa kanyang pinanghahawakan na promise ko no ni Marcos Junior So ano nangyari? Out of nowhere, patapos na pala ang investigasyon at walang kaalam-alam ano si De La Rosa na anytime soon ay naandyan na po at lalabas na ang warrant of arrest nilang dalawa ni Digong at meron pa syempre ng mga secondary, yun ba tawag doon? Secondary um, na mga accused, secondary accused, or, or charged anyway, kung sino man yung dalawang yon, siguro naman ay kilala na natin. So ganyan po ang nangyayari kay Mister Bato dela Rosa. Sana po sa mga susunod na statement nyo, or mas maganda na wala na lang kayong statement, manahimik na lang kayo at planuhin kung ano yung uh, dapat nyong gawin. Dahil hindi naman ang taong bayan, lalo hindi ang gobyerno ang magpaplano para sa inyo. Kaya good luck.